Tanan! Prong! Yan. Guys, baka kailangan nyo to. Actually, sa tingin ko kailangan nyo to eh. Bili kayo nito. Mura lang to. Nasa 300 pesos. Sa tingin ko 300 conversion nito. Yung may mga ano nito, may mga hindi branded. Nasa ano lang, nasa 150 to 200 pesos. Pero hindi siya branded. Wala nakasulat na Insta360. Tapos, iba yung feel eh. Iba yung feel nito, yung original. Matigas yung pagka-plastic niya. Alam niyo yung mga plastic ng Japan? Parang ganun yung feel niya. Kung bumibili kayo ng tools ng Japan, yung kahit baliin mo eh, baka mabali pa yung buto mo. Yung ganon. Okay, pero ito ang weird. Siguro dahil prong lang naman siya, naka-plastic, ganito ko lang na-receive. Yan o. Nakasulat, 3 prong. Yun yung prong kanina. To 1/4 inch adapter. O, yan lang. Tapos yun uli, yung mga address, email, website, ganyan. O, tapos made in China tayo. Ito na yon yung sticker na lagi nyo nakikita. Nandito na siya. Naka-print na. Ito lang, walang bago. Ganyan lang. May lalagyanan ka. Siya lang yung bukod tanging product na binili ko sa mismong Insta360 ito ah. Na chinek ko kung may ilaw. Kala ko walang ilaw. Na hindi naka-box. Siguro dahil nga prong lang naman. Alangan naman i-box mo pa, no? So, bakit ko binili to? Ito, unboxing na to ah. Kasi talaga namang ma-unbox mo na eh, no? Oh, ito, kaya ko binili to para ito, yung 1/4 na adapter na yan, i-connect mo dito. Yun, no? Ayun, no? Connect mo dyan. Oh, tapos, lahat na ng camera na naka 2 prong, pwede mong i-connect dito. Dito mo naman siya i-connect. Oh, di ba? Ayan, nakasulat to, Insta360. Basa nyo ba? Ang ganda ng quality nito, ah. Oh, oh, yan, oh. Oh. Oh, matigas, matigas po yung quality niya. Oh, ayan, oh. Oh. Di makita, no? Yan, nakikita nyo ba? Yan, ganyan po yung pagka-plastic niya, oh. Yan, no?
Oh. Mukhang matibay kasi may mga binibili ako na alam mo mga tripod na mumurahin dati sa Lazada. Wala pa nagtagal sa akin nun eh. May nabili nga ako worth 500. Tripod ah, malaki. Pero ang gaan, sobrang gaan. Wala. Eh, ilang gamitan lang, sira na. O, dito, mag-invest tayo sa ganito. Kasi ito, laki yan eh. Pagka ito, bumili ka ng mumurahin nito, at pag yung camera mo, bumigay ito, nalaglag, eh, anong sayang? Yung 300 o yung 40,000 mo? Diba? Kaya invest ka dito sa original na prong. Kasi ito yung mag-handle ng camera mo. Actually, binili ko to kasi may binili akong dive case na 2 prong yon. Dito ko ilalagay. No? Para tapos dito naman, oh, di nakasuot naman siyang ganyan. Yan. Or kahit saan sa selfie stick, pwede, di ba? Oh. O di pwede mong gamitin. Kahit saan yan. Ganda. Pakita ko lang sa inyo uli ah, bago ko katin yung video. Ito yung isa natin. Yan. Kita nyo ba? May nakasulat na Insta360. O yun, no? O, tapos ito naman po yung gilid. Yan. O. Tapos ito po yung kabilang gilid. O. Maganda yung pagkagawa nito. Parang Japan. Kaya sabi nila pag China pangit eh, no? Pero ang China kasi may ano yan eh. May mga class yan eh. Class A, Class B, Class C. Ayan. Ito naman yung ilalim. Oh. Ito hindi siya butas. Parang ano lang. Parang nakalubog. Ito. Yan, nakalubog. Lubog lang siya. Hindi siya butas ha. Baka akala nyo butas yan. Yan. Tapos ito naman yung ano niya, screw. Oh. May nakasulat na Insta360. Ewan ko kung nababasa niyo yan, no? Insta360. Yan, oh, quality. Yan, oh. Kita niyo po yan. Yun, oh. Yun. Okay. So, tapos na tayo dito sa prong. Na-unbox din natin, no? No, yan po. Please support my channel, guys. Sa ating mga kababayan. Suportahan nyo ang inyong kababayang Pilipino na nagsusumikap.
<laughs> Ayan na. Sige na, kahit na ano, kailangan ko lang ng 10,000 na subscriber, magkakameron daw ako. Gusto ko yun eh, yung parang trophy. Gusto namin ng aking anak na magkameron ng ganon. Pagka hindi kayo nag-subscribe, bibili na lang ako nun. Oh. Ito, bilhin nyo po ah. Bili kayo nito. Yan. Thank you.